Morning. Ready, ready na. Uh,
May pa ako kapaligo.
naligo ka na? Wow.
Ay, may pa akong gani kainis.
Ready. Ang panya mo, i-ready mo lang yan.
Karidi na gani lahat.
Bilang kita mamaya ng medyas. Bilang ko siya ulit. Thank you sa nagbigay ng tulong ni Baby Loves kay Kuya Uniform.
Nga ah.
Ari, unahin mo kuan Kuya uniform isa. Saan pa uniform ni Coco? Ari, kay Coco ni. Yung may tahi. Wala man. Isa siguro isa. Ari. Siguro, ayan. Bibilhan ko sila ng islak mamaya. Kasi ang mahal ng islak, guys. Lapit three hundred. Grabe. Aga kaming gumising. Mga alas singko pa lang.
Ako aga nagising.
Baliktad man ang ano mo.
Ay.
Baliktad.
Akala ko amang ani.
Hmm.
Pinantaw ko man gani.
Tinigiyawat na ako. May tigyawat. Kasi klase na ngayon. Unang araw ng klase nila ngayon, twenty-nine. O, diba? Kaya dapat maaga. Maaga. <laughs> Maaga ba? Ang sarap pa sa natulog. Nilalamig pa ako. Nagsaing na ako doon.
Ay, sarap man gani maligo.
Wow.
Mm, sarap na maligo. Naligo na alas kwatro pasado pa. Naligo na ako. Pagising ko, pagtubod ng ligo na siya. Excited na siyang pumasok. Kasi na-miss niya na daw mag-eskwela, guys. Wow, sana all na lang talaga. Ganyan nga pag-iisip. O, diba? Maya naman. Towel. Imo ko yung towel. Ang imo ko ko, oh.
Ara galang.
Kasi no to, ba't iibilin?
Kay ikuko na itong isang blue.
Be, ready, ready na, ready.
Dalon pagidang kay Kuko.
Ready na, ready na. Nagsuklay ka? Ang yap.
Given to us today. Thank you for sending us local leaders, health workers, stakeholders, and parents who never fail to support us in many ways. Dear God, we pray for all educators and school administrators as we begin the new school year. Thank you for these men and women who have dedicated their careers to teaching and leading. May they, they have the energy, creativity, and an abundance of compassion. We pray that the classroom and school buildings can be a place where love, joy, peace,
At ayun na nga guys, nakapasok ng mga bata dahil alas otso pasado na po yan. Ayan, andito muna ako sa parlor, dumaan ako dito sa aking suki upang magpalinis ng aking kuko. Ayan. Siyempre palinis din tayo pag may time.
Pwede gani. Gaulo. Ped, ped gono. Tanawon ka takara na. Tanay ta.
<laughs>
Ped gani.
Tiga uli di ko. Dali ko. Paulang dili daw Sara ko.
Ang sudan mo, be, chapsoy. Karderita.
Ano nakuha ko na eh.
Ano, orange. Kay kuko isa orange ha, kay kuyang isa. Gamay malakag kanon gali.
Dali ma.
Nami diya mahangin. Ayan na guys, tapos na rin kumain ng mga bata. Tapos ay nag-video muna ako dito sa gilid. Ang daming mga flowers dito guys. Parang gusto ko manghingi ng teacher dito kasi gusto ko tong bulaklak na to guys.
Ambot anong pangalan ng bulaklak eh? To?
Oo, di ba? Matagal maano yung bulaklak niyan. Maganda dito, fresh ang hangin. Kaya mas gusto ko dito sa area na to na dito kami kakain kasi may mga payag-payag din at saka hindi gaano matao dito.
Dalawa sa listahan. Sa pinakauna sa listahan sa number ko. Number ko na ko dili sa mo. Sige na.
At ayan na nga guys, nandito na kami sa bahay. Alas kwatro na po ng hapon. Ayan yung nabili kong ano, tab. Naghintay ako ni Ronila kasi yung yabi, asusi, iniwan ko ron sa kumari ko kasi baka mas mauna yung anak kong panganay.
Kwatro na, nandito na kami guys. four twenty-nine. Ay, Diyos ko. Bumili ako ng ano guys. Malaking tab. Hagar na. Buong araw ako sa school. Hindi ako umuwi para tipid sa pamasahe. Nagbili na lang ako doon ng makain. Nakain ko sila kanina. Ayan, bumili akong tab. four hundred sixty-five ang tab. Ayan, sobrang laki ito guys. Ayan. Isulod ako dito. <laughs> Bumili ako ng pang-spray ng ano, pag naglilinis. Ayan. Bilang bili ko nito ay forty-five. Tapos, ayan ang papel mo. Grade two na yan. Grade one pala yung nabili ko. Pero gamitin mo pa rin yun, Bi. Ayan. four hundred sixty-five yan siya guys. Sobrang laki, oh. Kasya ka dito magligo, be. Ako, kasya guro ako dito. Sobrang laki, oh.
Oo, eh kasi.
Para may anuhan kami tubig kasi medyo maano na ngayon klase na. Marami labahan. Tapos, kinuha ko na yung gamit sa pagka-grade one ni Cordapia. Kinumpleto ko na sila bili. Ayan. Kinumpleto ko na sila bili. Bumili ako ng oh, gulay. Lagay pa dito. Ayan, kalabasa. Bumili ako ng Magnolia. one hundred ninety to guys. Isang buo. Ayan, one hundred. Ulamin mo mamaya. Gabi, tapos bukas pambaon nila. Ayan. Tapos, bumili na rin ako ng slack sa aking grade five. two hundred ninety to guys. Ang mahal ang mga slack. twenty-seven, size twenty-seven.
Ayan. O, diba? Tapos, binilhan ko sila ng, salubungan ko sila ng,
Ano na?
ito, gina to binili, di ko nakain, bitcho-bitcho. Ay!
Ano palaman sina?
Bitcho-bitcho. Laman nito ay munggo. Tapos, inorderan ko sila, tag-isa sila burger. Cheeseburger. Mm, cheeseburger. Ayan, tag-isa sila. Hindi pwedeng ano lang.
Kaikot.
Ayan na sa'yo. Hindi pwedeng isa lang ang bilhan.
Yay.
Nag-snack kami kanina sa friend ko. Nilibre ko siya. Oh. Buwas naman, libre naman daw niya ako. Namili din ako ukay-ukay. Para sa akin. Para pampunta-punta sa school.
Mm.
Oh. Ayan. Tatlo, one hundred lang to guys. Mm. Kita niyo.
Mm.
Aking pinamili. Oh. Mm. Tatlo, one hundred lang. Oh. Nataypan ko. Ayan. Oh, may pangpangrampa na naman tayo. Punta-punta sa school. Labahan ko to mamaya guys. Ayan. Mahilig ako sa mga ganito, stripe-stripe kasi pwede siyang itakin. Nami be?
Hmm.
Maganda? What, what, what did you see about this?
Pambanwa?
You like it? I love this color. English, kinamatis tayo ngayon. Wala pa silang kuya, dugay lang buhi. Tapos, kinumpleto ko na sila bili ng notebook. Ito kay kuya sa high school. Tapos, kay kuya ang grade six, ando na sa kanya, binigay ko na kanina. Wala na ko ay problema sa kailangan sa school. Inuna ko. Tapos napkin, sa naon. Binilhan ko sila, ano, baon nagtubig. Tag ano siya guys, eighty-nine pesos. Ayan oh. Makikita niyo. Lagyan ko lang to later para mabalaan nila kung kanino to.
M akon ma.
Hmm.
Sa ila R C.
Ayan, kay kuya, kag kang kuya niya isa. Tapos kay Ronela, oh, ayan sa kanya.
R C M.
Magkano to sa kanya? Wala man ditong price to be. Basta wala dito kabot one hundred. Walang nakalagay yung price. Price, price, price. Ayan guys. Tapos mga baon na ulam. Kinain na namin kanina, gunting. Kay kuya tawas. Tapos lighter. Ilagay mo ng lighter. Ayan lang, binamili ko ngayon. Kunti, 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 kunti lang bili ng gamit kasi kailangan magtipid-tipid rin guys kasi magasto na. Maya naman guys.
Ito yung buong manok na binili ko guys. Ayan, imamarinate ko siya bago siya ko siya lutuin. Kasi mahilig po talaga ako magluto na minamarinate muna para ma-absorb yung ano niya guys, yung lasa. Para hindi rin malansa na manok. Kasi ako medyo may kaartehan ako sa pagluto ng adobo. Hindi ako basta-basta na magluto lang kasi gusto ko talaga nakamarinate siya para yung lasa niya mas lalong sumasarap talaga siya guys. Ganun lang yun. Parang nagmamahal yun. Kung di ka marunong makisama, di ka marunong magtimpla, walang, di magwo-work it ang yung pagsasama. Sana all mag-story time na naman tayo. Para naman tayo nitong ma-enjoy ang ating vlogging for today. Ayan na guys, hinalo-halo ko na siya guys para maano yung toyo kasi nilagyan ko yun. Kunti lang nilagay kong toyo kasi bawal sa akin yung may toyo guys. Kaya pag nagluluto tayo, huwag tayo masyadong maglagay ng soy sauce kasi masama rin yun sa katawan natin. Lalo na ako na nagkaroon ako ng bato sa kidney. Kaya medyo doble ingat lang. Huwag naman masyadong palatimpla ng mga ano, alam naman natin. Tapos nagdagdag din ako ng oyster sauce kasi may tira pa ako dyan yung niluto ng friend ko nagkadto di. Pumunta dito, so inano ko na rin, gingrab ko.
Ayan na guys, luto tayo ng adobo. Suka, aradas lamisa guro ne. Tingnan mo. Ayan. Ayan. Ayan, suka be. Gabi na, kapoy na ko. Magtira ta para bukas ulam sa aga. Mm, tira kaninang ulam aga. Ayan. Baho aming kanin. Dami pang kanin. Ubusin mo na. May tira pang tuyo. Oh, kain tayo.